Ito yung niluto ko kaninang umaga, mga dre, no? Wala siyang lasa. <laughs> Ngayon ko palang lalagyan ng asin. Medyo parang ang hirap kainin eh, no? Kasi walang lasa, mga dre, no? Pero kanina nag-almusal ako, isang sausage, kalahating sausage lang inalmusal ko, mga dre, no? Anong oras na ngayon? Quarter to 12. Parang gusto kong kumain. Nagugutom ako, pero hindi gutom na gutom. Pero hindi ako nanlalambot, hindi ako nanghihina, mga dre, no? Ewan ko kung psychological. <laughs> Anyway, day 2 para sa carnivore diet. I'm feeling hopeful. Hindi, ano bang tawag dito, mga dre, no? I feel good. Nakakita ko ng mansanas, naglalaway ako. Nakakita ko ng orange, naglalaway ako. Nakakita ko ng sili, naglalaway ako. <laughs> Ganun na yung nangyayari, mga dre, no? Delicious. Kalahating kilong ano to, mga dre, no? Kalahating kilong giniling na baka. Tsaka 4 na itlog. I don't think na mauubos ko siya. Na normal lang naman daw, lalo kung nagsisimula ka pa lang. Pero eventually, lalakas yung appetite. Day 3. Ganun uli. Giniling na baka, itlog, may butter. Wala pang asin yan. Mamaya ako nalalagyan. Nandun yung asin ko sa trabaho. Tapos ang almusal ko, sausage. Siguro nakakaisa na ako, isang ganyan. Dalawa lang ang almusalin ko. Tapos yun na yun. Ito yung tanghalian ko. As usual, mga dre, kalahating kilong baka yan. Friday! Friday, mga dre, no? Araw ng pagpapagas. <laughs> Pagas muna tayo bago tayo magkwentuhan ng ating carnivore diet day 3. Walastek. Saan ba tayo papunta? <laughs> Ay, minsan pupunta yung ginagawa ko, mga dre, no?
Okay, pagas muna tayo. Yun nga mga Dre, no? Day 3 sa carnivore diet. Paano ba? Kahapon, medyo palaging nandun nag-aabang yung parang sakit ng ulo mga Dre, no? Ngayon, wala naman na, nawala yon. Kaya lang kanina, parang <laughs> gutom ako. <laughs> Kakagising ko lang pero nagugutom ako. Parang malamig yung sikmura ko, pero hindi naman gutom na gutom mga Dre, no? Malamig lang yung sikmura ko. Pero hindi naman ako nalalambot. Ewan, pero magaang sa pakiramdam ngayon mga Dre, no? Hindi ko alam kung magaang, nalutang, o <laughs> ano lang ako. Marami lang akong spare na energy ngayon mga Dre, no? Parang ganun. Pero I feel good mga Dre, no? Day 3, I think mairaraos ko naman, no? Kasi halos kahapon ilang beses ba ako kumain? Kasi hindi ko naubos yung tanghalian ko. May natirang konti. Kaya nung gabi, kinain ko rin. Kasi late na ako umuwi kagabi. Alas 8, alas 8:30 na. Ngayon, pag uwi ko ng bahay, kumbaga yung Costco na bumili ako ng chicken sa Costco, yung luto na, pinirito ko lang yon. Pagkatapos nagprito ako ng 3 itlog. Nagprito ako sa butter ng 3 itlog. Tapos yun yung hapunan ko. So medyo matipid ako sa pagkain ngayon mga Dre, no? Matipid in a sense na hindi ako nag-i-snack. Pagkatapos, konti lang ba ako kung kumain. Hindi katulad dati na ang daming merienda mga Dre, no? 2 beses merienda, minsan 3 pa, may midnight snack pa, diba? Ito panlasa natin. Siguro baka sundutan ko na ito mga Dre, no? Kasi talagang ano eh, minsan na ano ko, na parang nasusuka ako. <laughs> Siguro sa mantika nung kinakain ko mga Dre, no? Nilagyan ko siya ng butter kanina. Niluto ko sa butter yung itlog plus yung ayan, yung oil ng ano, ng beef. Alam nyo, kagandahan lang sa ganitong diet mga Dre, no? Pwede mo gaya si Salt Bae. <laughs> Ito yung pagkain natin. Walang merienda mga Dre, no? Tubig lang. Kaya nakakatuwa. Ang dami, di ba? Oh.
Kasi nabanggit ko ba sa inyo mga dre na minsan, pagising ko sa umaga, ang hirap, ang hirap gumising. Talagang nakikipagtalo ka pa sa isip mo kung tatayo ka na o hindi. Yung ganon. Pagkagising mo, nanlalambot ka pa rin. Kanina, medyo iba. Pagkagising ko, medyo, nung tumayo na ako, yun, parang nawala na yung antok ko, di ba? Hindi na ako pupungas-pungas, parang gano'n, no? Ewan ko mga Andre, no? Kung psychological lang. Pero, sa totoong pakiramdam ko, yung walang halong psychological siguro is yung gutom. Hindi ako masyadong nagugutom mga Andre, no? Hindi ako gutumin. Yun lang, natatakam talaga ako sa mga nakikita kong pagkain, di ba? Pero natural lang siguro yun. Ano ba? Yan, lose weight, mawala yung mga inflammation sa katawan. Tsaka, para ano rin mga Andre, ewan ko, siguro sa daming junk food na kinakain ko, no? Magamot yung ano ko, yung gut na tinatawag nila mga Andre, no? Yung colon ko, yung bituka ko, di ba? Ciao. Buhay pa. <laughs> Uwi na mga Dre, no? Friday, uwi na. Yehey! I survived. <laughs> I survived. 5 days. 3 days mga Dre. Nangihina na ba ako? Kanina, akala ko nangihina na ako mga Dre, no? Pero nung may ginawa ako, okay naman, parang ano, okay naman ako. Hindi na masakit yung ulo ko. Andito na naman tayo sa lubak-lubak na kalsada. Pag nakikita ko, naiisip ko kayo eh. <laughs> Dadaan pa tayo sa pangmayayamang kalsada, ha. <laughs> Oh, di ba? Para kang ano eh, para kang nasa ulap eh, o kaya nasa dagat na maalon eh. Etong harapan na to, kaka-aspalto lang na ito mga dre, no? Akala ko nga sasagarin nila eh, hindi pala. Kapiraso lang yung inaspaltohan. Pero hindi nangangahulugan yan na ano, naghihirap na si Canada. Baka sabihin nyo, nako po, ano ba yan? Wala na yatang pera si Canada. Wala nang pampagawa ng kalsada. Masyado lang ano, masyado lang <laughs> maraming project. Kaya siguro hindi na nila magawa lahat mga dre, no? Kaya nangangailangan ng mas malaking pondo.
Pupunta ako ngayon sa bilihan ng appliances. Bibili ako ng dishwasher ngayon, mga Dre, no? Kasi bukas. Yung dishwasher pala na nung nakaraan yung tiningnan ko, sira na talaga, mga Dre, no? Kumbaga yung control niya hindi na gumagana. Hindi mo na mapindot yung stop. Automatic na lang siyang magi-start pag sinet mo. Hindi na siya napupos. Eh ano na yun eh, kumbaga discontinued na yung ano na yun, model. Kaya ang gagawin ko, papalit ako na lang ng bago. Okay naman sa may-ari, pumayag naman siya. Kaya pupunta ako ngayon para bumili. Oh, hindi ko pala nakakunan yung ano. Ah, hindi, nakunan ko pala, mga dre, no? Yung washing machine. Yun, tapos na rin yun. Napalitan ko na yung washing machine na may dryer. Okay na yon. Anong mga binili ko? Sunod-sunod, mga dre, no? Isang kalan. Washer and dryer. Tapos ngayon dishwasher. Tagi-ibang, ano yun, kada isang appliances, ibang apartment. Ako lang bumibili. Papadeliver ko kung kasya sa sasakyan. Isasakay ko. Tapos ako na rin mag install. Ang medyo mabusising i-install etong dishwasher. Pero yung iba, madali lang naman kasi yung washer and dryer, ang kailangan mo lang doon yung ano, yung ano bang tawag diyan, yung duct para sa exhaust ng dryer. Dapat dito pa ako dumaan? Dapat dun sa taas eh. Matraffic dito eh. Nagsimula na pala, mga dre, no, yung hindi pagtanggap ng LMIA o pag-aasikaso ng mga LMIA para sa mga nasa low wage stream dito sa Montreal noong September 3. At susunod na dyan yung ano, mga dre, no, yung government mismo, yung federal level sa September 26. Kaya lang hindi naman nila pa nababanggit yata yung mga probinsyang maapektuhan. Yung mga probinsyang hindi natatanggap ng mga nasa low wage stream, hindi magbibigay ng LMIA. Pero ang kondisyon nga nila ron, yun yung mga probinsya na may mataas na ang unemployment rate, mga dre, no, 6% pataas. Ilang probinsya yan, parang nai-picture namin sa Spot Pinoy yan, mga dre, no, galing mismo sa website ng Canada, kung ano-ano yung mga probinsya na may unemployment na 6% pataas. Makikita nyo po yan pag chinek nyo sa website ng Canada. Pero yun nga po, kumbaga hindi pa naman nagbabanggit mismo si Canada kung ano-ano mga probinsya. Pero yun nga, magsisimula na yan sa September 26.
Ang pangit na kalsada, di ba? Sasabihin niyo naman, biak-biak. Mga dre, kayo nga humusga. Hindi ba, nako po, perfect! Ang galing! Pakita ko sa inyo yung kulay pag may ilaw. Yan, oh. Nako po mga dre, hindi nga ba? Napakahusay, oh. Tapos eh, ng sarsa, oh. Nako po, inang. Talaga naman tao bang kaldero dyan? Day 4, itlog at yung niluto nating steak kagabi. Iyon.
Nandito tayo ngayon sa Laval, mga dre, no, para pumick up ng dishwasher. Medyo may kalayuan to. Napaaga ako. Meron pa tayong 15 minutes para makipagkwentuhan sa inyo, para magkwentuhan tayo. <laughs> Day 4. Magsasawa kayo ngayon sa akin sa ganito, sa day day. Dahil sa diet ko, mga dre, no? Pero yun nga, no, day 4 sa ating carnivore diet. Day 3, so far, ayun yung pinaka-worst na naramdaman ko, mga dre, no, kahapon. Nung umaga, okay lang eh. Kumbaga, okay pa ako nung umaga, maganda pa yung disposition ko. Pero habang naghahapon, sumakit na, papasakit yung ulo ko. Talagang yung masakit na masakit na pag gumalaw ka, yung ganon, yung masakit, parang ano siya, kumukulog. <laughs> Pagkatapos, gutom ako ng gutom, mga dre, no? Talagang ramdam ko na gutom ako, na gusto kong kumain, yung ganon. Tapos, naisip ko kahapon, naisip ko pa lang na kakainin ko yung giniling na ano, giniling na baka tsaka itlog. Naiisip ko pa lang na ano na ako, na nasusuka na ako, mga dre, no? Pero, yun nga, kumbaga, nagbumili ako ng steak, mga dre, no? Nakapagluto ako ng steak. Yun, mga dre, no? <laughs> That saves the day. At kung yun palagi yung kakainin ko, I think okay ako, mga dre, no? Hindi ako magsasawa. Yun lang lagi. Tas may itlog. 'Di ba? Okay na okay sa akin yun. Natatakam pa ako ngayon, no? Yun yung inalmusal ko, pero naglalaway na naman ako. <laughs> Pero okay sa akin yun kung yun yung ano. Okay, sige, sige. Okay. Okay, bye. Tumawag yung kasama ko sa trabaho. Sabado ngayon, may delivery ng fridge galing sa Home Depot, kaya kailangan ko rin magpunta sa school pagtapos ko pick upin to. Yan ang ating ano, gagawin ngayon. Nakatama ba ako sa ano? Ah, okay. Yan yung gagawin ko ngayon, mga dre, no? Speaking of food, yun nga, mga dre, no? Kumbaga, steak, okay sa akin yung araw-araw yung kakainin ko, mga dre. Kumbaga, hindi ako magsasawa ng ganong sawa na masusuka.
Yun. Pero, gaya ng sabi ko mga dre, no, determinado ako na ipagpatuloy ito kung hanggang saan ko kakayanin. Yung kahapon, oh, masakit sa ulo, di ba? Talagang struggle ako kahapon mga dre, no? Yung naiisip ko ng ano, mag-quit. Naisip ko ng kumain ng sandwich <laughs> na merong tuna tapos may keso sa ibabaw na melted. Nako po. Gusto ko kang kainin kasi nag-uwi ako nun mga dre, no? Meron akong ganun kahapon na dala. Takam na takam na ako pero awa ng Diyos na pigilan ko mga dre, no? Gusto kong subukan. Gusto kong subukan kasi titingnan ko kung may maidudulot bang maganda sa katawan ko, di ba? Kasi katawan naman natin yung magsasabi kung, alam niyo yun mga dre, kung hindi mabuti yung ginagawa natin, di ba? Lalabas yun sa pakiramdam natin, sa mga, ano yun, sakit sa kamay, sakit sa paa, di ba? Kasi nga red meat eh. Di ba? Titingnan ko mga dre, no? Sana samahan niyo ako sa journey na to. I'm gonna do this for as long as I can, di ba? Sabi ko nga, mahirap sa ngayon, no? Nagsisimula pa lang ako mga dre, no? Medyo challenging. Pero, ano eh, determinado ako mga dre, no? Kahit pa sumakit na sumakit yung ulo ko. <laughs> Kahit pa masuka ako, di ba? Siguro, kung sa extreme cases na katulad nung mga nakaraang, yung day 2 mga dre, no? Yung talagang sawan-sawa na ako, kumakain ako eh. Parang gusto kong iduwal yung kinakain ko. Kasi nga nagsasawa ako dun sa high fat kasi mga dre, no? Niluluto ko sa butter yung itlog, yung ganun. Iniisip ko kung papatakan ko ng kalamansi o kaya yung pickle na cucumber, yung ganun. Pero so far so good ngayon. I feel good mga dre, no? Maaga pa lang, maganda yung breakfast ko. 3 itlog yon, tapos ilang hiwa ng steak. So, yun. Ang pinaka nagustuhan ko mga dre, no, kahit, alam niyo, kahit maubos ko siguro yung kalahating kilo ng giniling na yun, hindi mabigat yung pakiramdam ko pagtapos ko kumain. Hindi ako bloated. Yung parang, alam niyo, pag kumain ka ng marami, ng kanin, di ba? Ang bigat ng pakiramdam mo, parang ang sarap itulog. Yung ganon. Pero ngayon, hindi mga dre, no? Kaya lang, antukin pa rin ako, no? Siguro, low energy ako. Hindi pa nakakapag-adjust yung katawan ko sa sistema, sa ginagawa ko ngayon. Kaya parang, medyo parang inaantok ako ng maaga. Pero as na kumilos na uli ako, nagiging okay na yung pakiramdam ko.
Yun. Update lang to mga Andreno kasi gusto kong i-document yung nangyayari sa akin. Kasi may nagsabi nga sa akin na, may napanood pala ako na sabi niya, sana dinocument niya yung ginagawa niya araw-araw para mas nakapagbigay siya ng detalye sa mga taong magtatanong sa kanya. 'Di ba? So, yun yung ginagawa ko. Gusto kong i-detalye, gusto kong i-document para nang sa ganon, alam ko kung nasaan ako. Nakikita ko yung progress ko pakunti-kunti. 'Di ba? Kahit maliit, basta meron, okay na okay yan mga Andreno. Yun, antayin na lang natin magbukas to. Pagkatapos, pick upin ko to, punta ako ng school, pagtapos sa school, punta ako sa part-time, pagtapos sa part-time, magpa-part-time pa uli ako, tapos kakain na ako. <laughs>
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late.
Biyahe na Montreal mga Andreno. What?
This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more.
Take two. <laughs> Biyahe na pa uwi.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.